Mas pinaigting ng Bangsamoro Parliament ang kanilang mga inisyatiba sa pamamagitan ng sunod-sunod na pagpupulong ng mga pangunahing komite upang talakayin ang mga panukalang batas at resolusyong nakatuon sa paggawa, edukasyon, lokal na pamahalaan, kapayapaan at etikal na pamumuno. Unang tinalakay ng Committee on Labor and Employment ang panukalang Bangsamoro Labor and Employment Code, isang batas na layong palakasin ang proteksyon sa karapatan ng mga manggagawa at tiyakin ang makatarungang kondisyon sa paggawa sa buong rehiyon. Upang mas mapalawak ang konsultasyon, bumuo ang komite ng isang technical working group na tututok sa pagsasaayos ng nilalaman ng naturang batas. Samantala, inaprubahan ng Committee on Basic Higher and Technical Education ng isang pinagsamang panukala na naglalayong bigyan ng insentibo at pagkilala ang mga natatanging Bangsamoro na nagwawagi sa mga pambansa at pandaigdigang kompetisyon. Bahagi rin ng diskusyon ang Parliament Bill number one seventy-five na nagsasaad kung paano dapat kumilos ang publiko tuwing inaawit o pinatutugtog ang Bangsamoro Hymn. Iginiit ng komite na ang pinal na bersyon ng panuntunan ay dapat nakabatay sa fatwa ng Bangsamoro Darul Ifta. Tinalakay naman ng Committee on Public Order and Safety ang mga resolusyong naglalayong institusyonalahin ang conflict-sensitive planning sa rehiyon. Nananawagan din sila sa mas masusing investigasyon sa mga naitalang insidente ng karahasan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Bangsamoro. Nagpulong din ang Committee on Local Government upang isulong ang isang resolusyon na humihiling sa Pangulo at Kongreso ng Pilipinas na lumikha ng bagong probinsya sa Special Geographic Area ng rehiyon na tatawaging Moro Province. Sa kabuuan, apat na panukalang batas at dalawamput siyam na resolusyon ang kasalukuyang nasa komite. Samantala, nagdaos din ng pagpupulong ang Committee on Ethics and Privileges upang pagtibayin ang kanilang direksyon kasunod ng rekonstitusyon ng mga komite. Binahagi ng mga miyembro na may initial ng draft ng Code of Ethics at plano nilang magsagawa ng write shop para ito ay pinuhin bago iharap sa plenaryo.